Justin, anong ginagawa mo dito?
Miss D, ako po yung nagbabantay kay tita ngayon eh. Kayo po?
Bibisitahin ko lang sana si Leilani. So, totoo ba? Gumalaw na siya?
Ang daliri lang po.
Pero ano, nagising na ba siya? Nagsalita na ba?
Well, sabi po ni Doc, reflex lang daw po yung paggalaw ng finger niya.
So, magigising nga siya.
Wala naman daw pong imposible sabi ni Doc eh.
Pwede ko ba siyang puntahan? Kakamustahin lang?
Ayaw po kasi ni Xavier magpapasok ng bisita ngayon. Pasensya na po ah.
Ganun ba? Okay lang, sige. Dito lang ako. Paano kaya ako makakapasok sa kwarto na yan?
Princess!
Xavier.
Nabalitaan ko yung nangyari kay Onse. Princess, umiyak ka lang. Alam ko sobrang bigat ng nararamdaman mo. Ilabas mo lang yan.
Parang bigla ngang wala akong mailabas eh. Kasi hindi ko alam kung totoo ba to o nananaginip lang ba ako. Alam mo yung kailangan mong makita mo yung isang bagay para malaman mo na hindi ka nag-i-imagine. Gusto kong makita si Onse. Gusto kong sabihin na mali silang lahat at buhay pa yung best friend ko. Gusto ko bangungot lang lahat ng to. Gusto ko hindi ito totoo.
Ang mas masakit, kahit makalabas ako ngayon, walang natagpuan na bangkay. Hindi ko madalaw ang best friend ko.
Hindi man lang ako makakapagpaalam sa kanya. Alam mo ba kung gaano kasakit yun?
Ganyan yun yung naramdaman ko nung nalaman ko na saksak si Mama. Kaya nagpapasalamat pa rin ako na nandyan pa rin siya. Lumalaban. Nakakausap ko pa rin siya. At hanggang alam ko na mainit pa yung kamay niya, alam ko may pag-asa pa. I'm sorry. Sorry kung hindi kita kayang ilabas dito. Pero kung may magagawa ko para bawasan yung bigat ng nararamdaman mo, sabihin mo lang.
Di ko nga alam kung paano mababawasan to eh. Lalo na tuwing naiisip ko lahat ng natulong niya sa akin. Ni hindi man lang ako nakabawi sa kanya. Ni hindi ko man lang nasabi sa kanya kung gaano siya kahalaga. Di ko nga maalala kung kailan ako huling nakapagpasalamat sa kanya eh. O kung kailan ko huling nasabi kung gaano siya kaimportante sa akin. At ngayon hindi ko na masasabi yun kahit kailan. Kasi wala na siya. Wala na yung best friend ko.
I'm sorry.